And sapsap, mga gumings, na gamay salmonetes, ting panaluha, mga gumings. Malamis-lamis kay sabaw ani, mga gumings. Katong mga gumings na ko diyang wa pa jud ka-try ani, i-try na ninyo, mga gumings, kay ang sabaw ani malamis-lamis kay ni, mga gumings. Pamay pabuto na to ani, mga gumings. Biraada na ta, mga gumings. Finished product, mga gumings. Malunggay and sapsap, mga gumings, na gamay salmonetes, ting panaluha, mga gumings. Malamis-lamis kay sabaw ani, mga gumings. Katong mga gumings na ko diyang wa pa jud ka-try ani, i-try na ninyo, mga gumings, kay ang sabaw ani malamis-lamis kay ni, mga gumings. Pamay pabuto na to ani, mga gumings. Biraada na ta, mga gumings.